Dayo sa Fiesta sa Probinsya. Mga karakter sa kwento. Si Apolonio, ang leader ng barkada, palakaibigan at mahilig sa adventure. Si Francis, tahimik at mapagmasid, may pagka-nerd. Si Josue, medyo mayabang at palabiro. At si Monay, matakaw pero takot sa multo. Taong nineteen seventy-seven, mainit ang panahon at ramdam ng apat na magkakaibigang sina Apolonio, Francis, Josue at Monay ang pagkabagot sa lungsod. Kaya't nang makatanggap si Apolonio ng sulat mula sa kaklase niya sa kolehiyo, isang paanyaya sa pista ng Barrio San Roque sa Samar. Agad silang nagplano ng bakasyon. Hmm, di ba't may mga kwento tungkol sa mga nawawala tuwing pista sa mga liblib na baryo? Sabat ni Francis, laging maingat at mapagmasid. Eh di masaya! Parang horror na bakasyon to. Natatawang hirit ni Josue. Basta may pagkain, game ako dyan. Sabay subo ni Monay ng pandikoko. Sa sumunod na linggo, sumakay sila ng barko mula Maynila patungong Samar. Pagbaba nila, sumakay pa sila ng jeep, tapos tricycle, at huli naglakad ng halos kalahating oras sa masukal na daan. Pagdating nila sa Barrio San Roque, agad silang sinalubong ng matandang babae na nagpakilalang si Aring, Aling Biring, ang punong abala sa pista. Mga bisita mula Maynila, maligayang pagdating! Kayo ang mga unang dayo sa aming fiesta matapos ang matagal na panahon. Masiglang bati ni Aling Biring. Napatingin sila sa isa't isa. Matagal? Bulong ni Francis. Ngumiti lang si Aling Biring. Tuloy kayo at mamaya'y makikita niyo ang kakaibang pista namin.
Habang nag-iikot sila sa baryo, napansin nilang tila naiwan ito sa nakaraan. Wala ang kuryente, mga lamparang de gas ang ilaw sa bawat bahay. Wala ring ra- radyo, T V o anumang modernong kagamitan. Parang nineteen fifties ang vibes dito, puna ni Josue. Wala ring signal. Ano ba yan? Dagdag ni Francis habang pilit na itinataas ang kanyang transistor radio. Napansin din nilang bawat bahay ay may palamuti sa labas. Hindi banderitas, kundi ukit na kahoy na hugis bituin na may mga mata sa gitna. Baka tradisyon nila, sabi ni Apolonio. Kinagabihan, nagsimula na ang pista. May sayawan sa plaza, palaro para sa mga bata, at halo-halong pagkain sa long table na inihanda para sa lahat. Masaya ang lahat, at ang apat ay di na tila nakalimot sa takot. Pero unti-unti, napansin nilang kakaunti na lang ang mga bisita. Yung mga nakasalubong nila kanina, wala na. Napansin niyo ba? Tanong ni Monay. Ang daming pagkain, pero konti lang yung tao rito. Parang nawawala yung ibang dayo, bulong ni Francis. Lapit si Aling Biring. Mga binata, halina kayo. Malapit na magsimula ang tunay na selebrasyon. Inalalayan sila ni Aling Biring patungo sa isang open space sa likod ng plaza. Nandoon ang malaking altar na gawa sa kahoy at bato. Sa gitna nito ay may hukay, at sa paligid ay may mga taong nakasuot ng puting tela. Tila may seremonyang gaganapin. Anong nangyayari dito? Tanong ni Apolonio. Ang pista sa San Roque ay hindi lang pagdiriwang. Ito ay isang ritual. Tuwing ikasampung taon, kailangan naming mag-alay upang manatiling ligtas sa sumpa ng baryo. Paliwanag ng matanda. Anong klaseng alay? Kinakabahang tanong ni Josue. Dugo, kaluluwa, mga dayo. Sagot ng isang matandang lalaki na ngayon ay humakbang sa altar. Kailangan naming magbigay kapalit ng mga biyaya.
Biglang bumagsak ang mga ilaw. Naramdaman ng apat ang malamig na hangin at tila may mga aninong gumagalaw sa paligid. Tumakbo sila palayo, pero tila paikot-ikot lang sila sa baryo. Balik sa plaza, pero laging nandoon ang altar. Parang niloloko sila ng lugar. Sa pagtakas nila, napadpad sila sa isang lumang bahay. Dito nila natagpuan ang isang matandang lalaki na nakakadena sa poste. Halos wala ng malay. Si sino kayo? Tanong ni Apolonio. Ako si Mang Kadyo. Ako ang huling dayo bago kayo. Noong pista ng nineteen sixty-seven, mahinang tugon nito. Bakit ka nakakadena? Para hindi ako makatakas. Ginamit nila ako. Ginugulpi. Pinadugo. Pero hindi ako namatay. Kaya ikinulong nila ako. Ako ang patunay na may sumpa sa baryong ito. Nang magtanong si Francis tungkol sa sumpa, pinaliwanag ni Mang Kadyo na matagal nang isinumpa ang San Roque. Matapos nilang magkasala sa isang diwata na kanilang nilapastangan. Upang manatiling buhay ang baryo, kailangan nilang mag-alay ng mga kaluluwang hindi taga rito. Bawat sampung taon, may mga dayong dumarating at hindi na nakakaalis. Hindi na sila nag-aksaya ng oras. Kinalagan nila si Mang Kadyo at nagtangkang tumakas. Nagtago sila hanggang madaling araw. Saka tumakbo palayo habang abala pa ang mga taga-baryo sa ritual. Ngunit sa bawat daang kanilang tinatahak, laging nauuwi sa isang lugar, ang plaza. Parang isang maze na walang exit. Hanggang sa narinig nila ang kampana. Isa-isang naglabasan ng mga taga-baryo. Tila wala sa sarili. May hawak na kandila. Nagtungo sa altar at nagsimulang umawit ng sinaunang dasal. Habang nagkakagulo, sumigaw si Francis. Tingnan niyo! Ang simbolo sa mga bahay, bituin na may mata. Yun ang susi.
Ginamit nila ang ukit na kahoy mula sa isang bahay bilang panangga. At lumikha ito ng matinding liwanag. Napasigaw ang mga taga-baryo. Isa-isang natumba. Ang altar ay biglang nagliyab. Nagising sila sa isang bangin. Umaga na, wala na ang baryo. Wala na rin si Mang Kadyo. Tila panaginip lang ang lahat. Naglakad sila pabalik sa bayan at nagtanong. San Roque? Matagal nang abandonado ang bayang yan, sabi ng pulis. Noong nineteen sixty-seven, may sunog doon. Wala nang nakatira mula noon. Nagsunog? nineteen sixty-seven? Bulalas ni Josue. Pero kagabi lang kami galing doon. Naglalakad kayo sa disyerto. Ang sabi ng mga tao, baka napanaginipan niyo lang. Pero imposible yan kasi may mga dayo ring nawawala tuwing pista rito. Tuwing ikasampung taon, sabat ng matanda sa tabi ng istasyon. Pag-uwi nila sa Maynila, sinubukan nila ang kalimutan ang lahat. Ngunit isang araw, napansin ni Apolonio na may sugat siya sa kamay na hindi gumagaling. Hugis bituin na may mata sa gitna. Sumunod na buwan, isa-isa sa kanila ay nagkakasakit ng di maipaliwanag. Nang bumalik si Apolonio sa simbahan upang magpabasbas, nakita niya sa salamin ng holy water ang mukha ng isang taga-baryo ng San Roque. Nakangiti. Ang sumpa ay hindi naiwan sa Samar. Dala nila ito pauwi.